Sarap maglakad-lakad dito sa Olaya Street kapag ganito. Ang lamig. Kasi kapag tag-init na to, wala, hindi na kayanin. Pero ganito pa, ang ganda, ang gandang lakad-lakad. Kasi malamig pa. Tapos, after, magkape na naman. Ito, Olaya Street to. Olaya Street to. Sana nag-scooter na lang ako. Hindi ako naglakad. Yan ang. Kasi may scooter din ako. Pag nag-scooter ako dito ako dumadaan. Kapag nag-scooter. Parang babagsak na naman yung ulan. It's okay. Hotel. Ito mga puro mga hotel na to. Lamig. Kala ko in na yung lamig. Lamig pa na. Wala naman.
Pero ito. Sa yun. Wala. Pero ito traffic to. Ito na daanan traffic yan. Traffic yan na daanan. Pero ito, hindi ito, hindi ito traffic. Dito banda. Daanan ko na. Daanan, hintay namin yung stoplight bago makatawid. Ito. Tawid ito. Olaya Street to. Ang haba itong daanan na to, Olaya at saka King Fahd Road. Ang haba ito. Walang liko. Tapos itong street na to, ito yung matao na lugar dito sa Riyadh. Tahlia, Olaya Street, King Fahd Library dyan na malapit na dyan sa Faisaliah Tower.
Yung mga playground kasi yun. Dito, puro mga computer yan, laptop, mga wholesale yan sila. Ito paning, kumbaga, kuan, ukay-ukayan ng mga laptop. Pero mga bra- brand new lahat. Yan, puro mga laptop na hanggang doon. Ilang building na yan, puro laptop yan. Pero dito, matao, matao yung lugar dito. Sinisipon ako. Lamig. Punta kasi ako ng kwan, clinic. Follow up naman ako sa isa kong clinic. Dalawa kasi yung clinic na pinupuntahan ko. Ganito, pag magkasakit ka dito sa ibang bansa, kailangan kwan, lunasan agad-agad para hindi lumala. Pero magastos, magastos naman. Kahit kahit pa paano, magastos, magastos kapag magkasakit ka dito, lalo na kung yung mga sakit na malala. Tapos yung hospital pa na puntahan mo, hindi allowed yung insurance mo. Ito, matao na lugar. Ngayon wala pa. Umuulan kasi. Ngayong gabi, yan na. Ito mga pan pa lang. Anong oras pa ngayon? five twenty pa lang ngayon. Doon sa unahan, puro mga restaurant na yan. Ito, puro mga laptop din lahat yan. Lenovo. Mga camera. Diyan na. Yan, building na yan. Puro laptop na yan. Ganda na. Wholesale yan. Mga company yung kumukuha sa kanila. Tapos dito.
Mamaya magpa na lang ako, mag-metro na lang ako. Yung linakad ko, pwede rin ako sakay ng metro hanggang doon sa kwan, nagmulan ko. Kasi doon sa tap, tapat namin banda, may metro doon. Ministry of Interior yung pangalan ng metro. Tapos, pagpunta ako dito, dito ako bumaba sa Faisaliah. Yan yung Faisaliah Tower. Pero ito, nag-sa sa pa to sila.
وأن تخسر
Ito, mataong lugar pa.
الأخيرة بهدفين، هذا إحباط كبير لا شك في ذلك.
Try ko din naglakad-lakad dun sa Tahliya. May time na maglakad-lakad din ako doon. Pero it, dito lang muna. Kasi, kasi pupunta lang naman ako sa uh, clinic. Dermatology. Yung derma, derma ko dalawa. Nagpapaderma kasi ako uh, uh, mahigit six months na. May naging problema kasi ako sa balat. Kaya kailangan may treatment ako na six months. Pero yung six months na yun, malapit ko na matapos. Gastos yung gamot ko. Sa isang karton, more than one hundred. Mga one thousand eight hundred pieces sa atin. Isang karton. One month lang yun. Maliban dun sa gamot ko na pangpadait. Kasi may gamot din ako na pang-diet. Hanggang dito lang. Kasi malapit na ako sa clinic na pupuntahan ko. Yung clinic dito pa sa banda, likod banda. Sige, hanggang sa susunod.